Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo po kaming magtanim ng talong. Yan, so nakapag-umpisa na po sila kanina. Hindi ko naabutan. Ayan po. Ayan. Yan po si Aling Margie, nagtatanim. Ayan. So, madali lang naman po siya. Magbubungkal lang naman po ng lupa. Ayan. Ayusin lang po din. Pwede na siyang tamnan. So, mamaya po sa susunod na part, sasabihin po namin kung paano yung kitaan sa pagtatanim ng talong. Ayan. So, magtatanim po muna tayo. Yan, pati mga bata tumutulong. Magtatanim po muna tayo. Sige pa.
Hello mga kaibigan, nandito na naman po kami sa aming backyard gardening. Kung makikita nyo po ay nagtatanim lang po kami sa pamamagitan po ng aming mga piko. Dahil po ito ay backyard gardening lamang po. Kung makikita nyo po ay mayroon din mga bata dito na halos naglalaro pero nakakatulong na rin. At yung mga dalawang manugang ko po silang tagatanim at ako naman po ang tagapiko. Ganyan lamang po ang buhay probinsya. Ika nga nila, kung may tiyaga ay may nilaga. Kaya mga kaibigan,
May nilaga po kami mamaya.
may nilaga po daw kami mamaya. Yan ay kamuting kahoy na kinuha diyan sa bandaryan. Yan ay tanim din namin. Kasi pagka ganitong season po ay wala na kaming magawa kundi sa pagtatanim na lamang. Kaya hindi rin namin Sinasayang ang panahon upang hindi po magtrabaho. Kaya kami nandito para kahit paano mayroon din kami mapagkukunan at siyempre para malibre na rin ng aming pag-ulam sa pang araw-araw. Di lamang po ang pagtatanim ng talong ang amin pong ginagawa, kundi pagtatanim na rin po ng pitsay. Katulad ng nakikita nyo ngayon dyan sa bandaryan na dinidiligan ng mga bata. Yan po ay mga tanim ng pitsay at hindi pa po tumutubo. At doon po sa bandaron ay mga gabi po. Yan po ay gabi na galing po sa Isabela. At yan po ay magandang pananim dahil hindi po yan makati. Yan ay nauulam din ang kanilang mga dahon at pati na rin po yung kanilang laman. Hindi rin po kami nagsasawa na nagtatanim ng mga sitaw katulad nito. Sa gilid-gilid lang po yan. Dahil minsan po ay kahit na nandito ka sa bahay, pinupuntahan ka ng mga kapitbahay para po bumili ng mga sitaw. Kaya maganda rin pong itanim yan. Ito pong nakikita nyo dito sa aking harapan, ito po ay dating pispan ito. Hindi po kumita ang pispan dahil dito po sa lugar namin, marami po yung sinasabing kiwod. Yung parang palos po. Kinakain niya kasi yung mga alaga naming mga isda. Kaya walang natitira. Kaya ang ginawa ko na lamang po ay ito. Sinira ko na lamang po yung pilapil para mawala yung tubig at tataniman na lamang po ng gulay. Dahil yung gulay, yan nga katulad ng sinabi ko kanina, marami rin pong may tutulong sa amin. Papakita ko sa ating mga viewers ang aking munting palaisdaan. Ito po, ang lalim nito ay kung susukatin mo, dalawang tao siguro po ito. At ito po ay mayroong isda na mga 50 piraso, may gate. At ito po ay aking pinakakain. Maganda pong mag-alaga dito dahil yung tubig po ay continuous yan galing sa taas. Kung baga, rolling, rolling water, madali pong magkaroon ng oxygen po ng aking mga isda. At mayroon pa doon sa bandaron ang aking isda. Kaya po dito sa amin, kung mayroon ng talong, may okra, may ampalaya, at mayroon na rin pong pangsahog na isda. Kaya po, Inihikayat namin po kayong lahat na kung wala tayong ginagawa, pwede po tayong mag backyard gardening sa ating mga bakuran. Kahit na po maliit lang po, katulad nito ay makakatulong na rin po sa ating pamumuhay.
So, hello! Welcome back to my channel. Ayan, so dahil hindi na po magkasya yung itatanim naming talong doon sa part na tinamnan namin kanina, doon po. Tutuloy na lang namin dito. Ayan, so dati po siyang fish pond pero wala na pong tubig kasi hindi na po masyadong umuulan. So, tinamnan na lang po namin ng talong. Ayan. Yung iba po, sitaw. Ayan siya.
Ow!
Dito sa may bandang gilid, sitaw din po pero hindi pa siya tumutubo. Ayan. Dito. Ito na po yung mga talong. May taga-tanim, may tiga-bungkal, at meron ding tiga-dilig. So, paubos na po yung aming itatanim na talong. Ang susunod naman po ay sili.
Nakadalawang tray na.
Ayan.
Nakadalawang tray kami ng talong. Hello.
Ayan, tingnan niyo po kung gaano siya karami. Ilang piraso po yung laman nito pa? 120 pieces. So, dalawang tray po yung naubos namin na talong. Naitanim po namin lahat yan.
So, meron ng 2.
240 pieces na talong.
Ah, ganun, ganun, ganun. Yan na.
Pagka
So, magkano po yung possible income natin sa 240 pieces na talong?
Pinasama naman. Hello.
yung isang talong, makakabunga yan ng 1 kilo.
Pasa mo kin. Hello ka, Jerikin.
240 kilos na ang makukuha ko dyan.
Tayo na, lakad na tayo.
Sa kwan na yan, times 50 ka muna lang o times 40, yan ngayon ang kikitain yan.
Tayo na. Tayo na.
Okay po.
Tayo na.
So, maganda rin po pala siyang gawing business. Lalo po kung meron po kayong malawak na lupain,
Loko dino.
O kaya,
pwede nyo pong tamnan ng talong or iba't ibang gulay.
Gusto mo kende? Gusto mo kende?
maliit pa yung sinabi kong yon.
Oo. Ganyan mo kamay mo.
Minsan kung talagang malago, ay aabot pa ng 2 kilo, ganon.
Gusto mo kende, oh? Alo, kaling to.
Okay po. So, estimated price lang po yung sinabi. Estimated computation pa lang po.
Makailan itatanim yung sili?
Kasi pabago-bago po yung presyo ng gulay sa palengke. May mga iba't ibang tanim din po dito.
O, alis ka dyan na dito. Ito, gabyunin ko na ito at wala na silang tataniman. Oh. Dali! Dali!
Pero hinagupit po ng iba't ibang bagyo.
Makailan itatanim yung...
Ayan, kung nakikita nyo po, natumba na yung iba.
Makita to?
Pasilip po tayo dun sa mga alaga nating bibe.
Alinta.
Ayan. Meron silang kulungan kasi minsan naninira sila ng tanim. Ayan, mga gutom na sila. So, hello guys! Welcome back to my channel. Mag-update lang po tayo sa tanim naming talong last November 30. So, 26 days na po siya.
Sabon ko ito.
Ayan po, oh. So, nagtanim po kami dito last November 30.
Ayan po.
26 days na po niya ngayon. Ayan, ganyan na siya kalaki.
Fish.
So, kung maalala nyo guys, ayan, wala pang mga ganyang kalaking sitaw noon. Ngayon, meron na po kayong makikita. Ayan siya, oh. At sa kabilang bakod po, yan, may petchay na siya. Nagdidilig po ang aking biyanan. Ayan. Ayan, so lapit tayo.
So, hello guys.
Hi guys.
Hi guys. Hello guys.
<laughs>
Lala! Lala!
Ayan, so dati po, wala siyang tanim na sili dito sa banda rito. So ngayon, hindi ko man nakuhanan ng video yung pagtatanim lahat.
Papalagay kita?
Papakita ko na lang ngayon.
Adami ka ako na! Pati mapagkatata!
Ayan.
Siling panigang daw. Ayan.
Sili ay wala. Sili ay wala.
Ayan.
Dito ay sili. Ay! Oh. Ang sibog kayo.
Ganito na kalaki yung petchay.
Wag na, wag na. Wag na kayo magsibog.
Ay, sibugan tayo sila.
Mga 1 week pa daw po siguro bago pwedeng mag-ani ng petchay. Ayan. Meron pa dito.
Oh, wag na, wag na, wag na kayo magdilig. Makuha pa yung lupa.
Dito ay meron ding sili. Yan, sa mga gilid-gilid.
O, mapakan nyo ba?
Gaya ng sabi ng aking biyanan, dapat walang sasayanging space at saka oras.
Nay, napakan nyo na yung isa. Ah. Na?
Ayan. Hanggang doon, may sili.
Well, tama na, tama na. Huwag na kayo magdilig. Hindi pa sila ng ano. Ng mga hindi pa yung mga naapakan ninyo.
Lalaki na ako.
Oh.
Dito rin, meron ding talong dito. Meron ding petchay doon.
Andal!
Ayan.
Oh.
Dito naman, sa banda rito, merong tanim na patola.
Sobrang da.
Daw niya.
Andal! Ah, may paggawa mo.
Ayan. Sa mga hindi nakakakilala ng dahon ng patola, ganito siya. Kasi kadalasan sa palengke, bunga na lang yung nakikita. Ayan. Ganyan po ang dahon ng patola. Akyat pa tayo dito, meron ding ampalaya. Pangpakbet lang daw po ito. Ampalayang pangpakbet. Pabilog ang bunga.
Ayan. Sa banda ron, meron ding sili. So, pupunta tayo doon. Ayan o. So, meron pang tanim na sili dito. Ayan. Sa gilid, merong tanim na papaya.
Dali ka kasama mo ikaw.
Oh, ang papayang ito ay Red Lady. Ayan. Red Lady ang kanyang variety. Ayan, malalaki na yung mga sitaw. Ayan o.
Sobrang laki.
Ang dami ng damo. Kailangan na naman ng linis. Ayan.
Ay!
Sili.
Dito. Bye.
Ilang days pa lang niya pero namumulaklak na sila.
Tita, tita, tita. Sabong. Ay, oo.
Ito na yung ibang talong. Meron siyang libreng patubig.
Tubig.
Opo.
Ako talong, alam ko talong dyan.
Ito na. Ito na yung mga talong ni Lolo.
Wow, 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 wow.
Oh.
Kanino na to?
Ayan o.
Karipon!
Ayan. Dito naman po may tanim na upo. Ayan. Kung sa kabila kanina ay patola, dito naman may upo. Ayan yung mga malalaking dahon.
Dito yung
Tapos dito sa bandang gilid, meron ding tanim na talong ulit. Ayan o. Kasi sayang yung space.
Ang masarap na luto nito is yung pinakbet. Ayan o, ang dami. Ayan, ganito naman ang dahon ng upo. Ayan. Ayan o. Pagka binenta ito, ang isang bigkis nito, nasa 15 pesos to 20. O kaya minsan nagiging 25 pa or 30 kapag bago pa lang. Kasi pag medyo tumatagal na madami ng nagtatanim ng ganito, mura na yung presyo. Ayan. Papunta pa tayo sa ibang parte ng taniman. Meron pa doon sa taas.
Oh, dito.
Ayan. Kung matatakutin ka,
Takot ako dito.
huwag ka nang tumulay dito. Ayan, ganito lang po yung tulay namin. Ayan. Ayan. So, dati po, wala pang ano, tawag nito, gripo dito. Pero nagpagawa na po yung biyanan ko para hindi po siya mahirapan magdilig. Kasi medyo mataas na po dito sa banda rito. Kaya mahirap yung source ng tubig.
Uy!
Nagpalagay siya ng tangke.
Ay! Come on!
Ayan.
Tangke.
Connected dyan yung gripo. Para hindi na masyadong mahirapan yung tagadilig. Ayan.
Ang init!
Ayan, so tara dito sa banda rito. Marami pang tanim na sili. Ayan oh.
Yum, yum.
Ayan. Bali ito, ibang klase ng sili ito, ibang variety.
Sili.
Ayan o.
Ito ay sili, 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 sili.
Ayan. Medyo ano, mahangin. Dito naman, ganito po yung sinasabi kong siling panigang. Ayan. Kung nakita nyo po sa una kong yung binibideo kanina, maliliit pa lang po yung nakatanim doon. Ito, malalaki na siya. Ayan.
Ano?
Tumanda rito, meron din sili. Ayan o. So, itong mga to, pwede nang pitasin.
Yan. Okay.
Mga ganyan kalaki.
Ayun po yun. Sili na. Babagat.
So, yun lamang po ang aking video. Ayan.
Di kay taray nga talaga.
Salamat po sa panonood.
<laughs>